Ma, ano yung urgent na chinat niyo sa akin?
Oh.
Para saan yung maleta na yan?
Ay, aalis na tayo ngayon na, anak, sabi ng ate mo. Ito yung biyaheng abroad. Kailangan na daw natin umalis ngayon din.
Eh kung ganun, kailangan ko magpaalam kay Sofia. May usapan kami na...
Ay, naku, hindi. Wala nang tayo magpaalam kay Sofia. Sabi ng ate mo, kailangan natin umalis ngayon din.
Ano problema, ma? Eh, may patay na naman ba sa mga Palacios? Tapos damay na naman si ate dito? Teka, may number ako ni Sergeant Royales. Tatawagan ko agad siya. Kailangan natin i-report to sa kanya.
Hindi, wag na, wag na.
Ganyan itsura mo, para ka nakakita ng multo.
Nabigla lang kasi ako eh. Paahon kasi yung daan dito. Baka madapa ka.
Hindi. Ang tagal mo kasi. Sabi mo magpapalit ka lang ng gulong. Sino ba kausap mo?
Si Tita Mercy. Pinagpaalam na kita sa kanya na hindi muna tayo uuwi tonight. Na mag-overnight tayo sa isang eco-friendly cottage by the sea.
Anong sabi? Pumayag ba?
Oo daw.
Buti naman, tinawagan mo na siya. At least hindi ko na siya kailangan tawagan pa. Naka-off pa rin kasi yung phone ko. Kinukulit ako ni Rico.
Ma, ano ba nangyayari? Ba't parang takot na takot kayo?
Ang tigas kasi ng ulo mo eh. Sabi ng ate mo, kailangan na daw natin umalis ngayon kasi kapag hindi, malalagay sa pahamak ang ate mo.
Ma, sorry, pero kailangan ko warningan si Sofia kung may mangyari sa kanya sa compound. Ayokong mapahamak siya, ma.
Anak, walang kinalaman ang Palacios Killer sa gagawin nating pag-alis dito. Wala rin kinalaman si Sofia. Kaya please anak, makinig ka na lang kasi kung hindi, masisira ang buhay ng ate mo. Masisira ang buhay natin. Kaya please, makinig ka na lang. Okay? Sumunod ka na lang.
Aling Ruth, excuse me po, pwede po magtanong? Pagkatapos po kasi akong takasan nina Ma'am Sam at Ma'am George, hindi na sila sumasagot ng cellphone. So, baka pwede naman kayo na lang po yung tumawag kay Ma'am George tapos pauwi na niya si Ma'am Sam, please.
Ay, naku, sorry ha. Kailangan na namin umalis. Nagmamadali kami. Hindi kami pwedeng malate. Halika na, dali mo na to.
Aling Ruth, Ward!
Sorry, sorry.
Thank you, George. Thank you talaga.
I'm glad okay ka sa plano ko.
Oo naman, bakit naman hindi? Sa totoo lang, kundi lang dahil kay Rebecca tsaka kay nanay, matagal na ako umalis dun sa bahay na yun eh. Lagi ako napapraning. Hindi lang dahil sa Palacios Killer. Dahil din kay Mama Aurora. Kasi diba, tagal niya na sinasabi na kapag nakapanganak ako, kukunin niya yung bata.
Handa naman ako makipagpatayan para sa anak ko. But still, part of me still scared how far she'd go to get my baby. Eh kung mag-extend na lang kaya tayo. Pasunurin na lang natin si Tita Ruth, si Ward, tsaka si Nanay.
Sige, pero tonight tayong dalawa lang muna. Para makapag-bonding tayo.
Sige. George, salamat ah. Thank you for taking care of me and our baby.